NIÑO Muhlach naglabas ng video bilang patunay ng pang-aabuso kay Sandro Muhlach sa Senado. Naglabas ng isang kontrobersyal na video si NIÑO Muhlach na nagpapakita ng kalagayan ng kanyang anak na si Sandro Muhlach bilang patunay na siya ay pinagsamantalahan. Ang video na isinumite sa Senado ay naglalaman umano ng ebidensya ng pang-aabuso na ginawa nina Jojo Nones at Richard Cruz kay Sandro. Sa ginanap na pagdinig, matapang na isiniwalat ni Niño ang video upang bigyan ng linaw ang sinapit ng kanyang anak. Aniya, ang paglabas ng naturang video ay hindi madaling desisyon para sa kanilang pamilya, ngunit kinakailangan upang makamit ang hustisya para kay Sandro. Sa harap ng Senado, ipinahayag ni Niño ang kanyang panawagan na imbestigahan ang mga nasasangkot at panagutin ang mga responsable sa pang-aabuso. Ayon sa kanya, matagal na nilang hinanap ang tamang pagkakataon upang maisiwalat ang katotohanan at ngayon ay hindi na nila palalagpasin ang pagkakataong ito. Dahil sa paglabas ng video, mas umiinit ang usapin hinggil sa isyung pang-aabuso at maraming personalidad na nagpapahayag ng kanilang suporta sa pamilya Muhlach. Ang insidente ay nagdulot ng matinding reaksyon mula sa publiko at, at sa mga opisyal na pamahalaan, na ngayon ay puspusan na ang pag-aksyon upang masusing imbestigahan ang alegasyon. Patuloy ang pagtutok ng media at publiko sa isyung ito habang inaabangan ang mga susunod na hakbang ng Senado at ng ikinauukulan. Sa gitna ng mabigat na sitwasyon, nananatiling matatag si NIÑO Muhlach at ang kanyang pamilya sa kanilang laban para sa hustisya. Ipinahayag niya na hindi sila titigil hanggat hindi napapanagot ang mga gumawa ng krimen laban kay Sandro. Nananawagan din siya sa publiko na maging mapagbantay at suportahan ang mga biktima ng pang-aabuso upang hindi na maulit ang ganitong klaseng insidente sa ibang pamilya. Ang mga legal na hakbang ay isasagawa rin ng kanilang kampo at inaasahang magkakaroon ng mga susunod na pagdinig upang lalong masiyasat ang mga detalye ng kaso.